Good morning! Nakapagpapawis na kami, nakapagpa-exercise, exercise sa paglinis-linis. So, tulog po yung mga ibang bakla. Ayan na si Nono, no. Yan na yung last namin na gawain, ang paghugas kasi ay, ano pa namin to ng hose pala. Ay, nakakapagod. Malinis-linis na kahit papano. Ayan, ito na lang pag magising ni Britney, itatanggalin namin yung mga ito nito, design-design niya at ililipat na namin yung upuan. So ayan na. Naiayos ko na rin yung mga upuan sa mga kami palang gising dito, apat pa lang. Tapos panglima si Argel, ngayon lang gumising. So lahat ay hangover sila ni Bakang. So buti na lang talaga hindi ako nalasing kagabi at hindi rin ako nag-disco. Hindi ako nagpatenta ng disco, guys, kasi after namin mag-dinner alas 7, kinatay namin yung manok, <laughs> pinakatay namin kina Britney kasi wala na kaming ulam. Katay ng manok tapos nagkulang pa rin, bumili ng lechon manok. Tapos after kumain natulog ako. Tapos pag ay, higa-higa lang yun eh. Tapos bila pagising ko alas 10 na, nandun sila yung iba sa diskuhan, sila yung Bakang andito. Ayan yung pinsan ko. Ano mo yan, Day? Pagmangkon? Ah, anak ni Kuan, anak si asawa. Ayan. Kasama po niya ang anak ng kanyang asawa na naglinis. Kami dalawa dyan kanina naglilinis. Tapos iniwan ko na siya, sabi ko mag-video ako. So, so far, ay malinis-linis na. I-on ko muna yung ano, ay yung CR. Oh. Nagtubura ang CR. Nagsana. Naka-on. So, salamat sa lahat ng mga hindi pa pala, dito pa kami kasi sa CR pa pala kami maglilinis. Ayan. I-on ko muna yung water dito. Kasi konti lang na yung tubig. Ayan mga tilapia oh. Sitakbuhan na. Ay, nagsilanguyan. Ayan. Tapos i-on namin to para may water ulit. Konti lang yung tubig, guys, kasi ginagamit. <sighs> Yung alam mo yung pagod. Buti na lang talaga hindi ako masyadong nalasing kagabi. Kasi kung lasing na lasing ako, hangover ngayon. But today, isakay-sakay yung tinatawag yung after ng fiesta. Yung iba pupunta ng ilog, pupunta ng dagat kasi maliligo. <laughs> There's a celebration. Tapos doon lalabas yung mga tirang mga litson gagawin paksiw, tirang mga spaghetti, tirang salad. Pero kami walang tira, wala ring natira. Ang daming lalaki kagabi, iba-ibang table, iba-ibang table, halos grabe. Wa jud. Wa jud ka score ang bayot. Katulog jud ko eh. Inuna ko yung tulog ko eh, kasi alam mo yung kapoy mag-entertain ng bisita. Kasi hindi mo lang bisita yung entertainin mo, pati yung guest sa farm eh. So, double purpose. Nakapagod.
Pero happy naman I was able to share. And may ibang hindi nakakain daw. Amot, may ibang hindi ko alam kung kasi pag mamasko, mamasko, mamista, mamista. Di ba? Para pag pumunta Pasko, mamasko na lang. Yan, pag mamista, mamista na lang. Kapagod. Na-issue tuloy ako na masama ugali is personal. <laughs> So, yun na, guys. Kapoy. Paon muna ako ng water pump. Inside Gcash. Hoy, ang Coke ha, 2,000 akong gibutang sa Coke. Tanda, the rest day 1.5 ra para walay mahay. 500 mga tayo masuban kay walay Naman si Mandar, sige vlog vlog lang, sige ana.
Babayaran na.
Napapaning yawa nga uyong di ay. Aman uyong.
<laughs> Wala giuli.
Ah, giuli so watay bayad.
Sweldo na.
Nagsweldo na.
Fiesta.
Deduction lang to siya. So doon na ta karon.
Oo.
So, bayad naman si Melmar, paid.
Okay.
Si Britney, 1K na lang.
Okay.
Britney, ah!
Teka mo di mo bayro nun oh.
Ang lagi. Kapoy ba ni eh? Ah, Bateng!
Okay.
1.5 naman tani si Bateng pero na kita na ako siya ngayon. Kita niya. Hoy, luoy kasi Britney dito nagutad sa manok, nagba Wala sa Bateng dito yun. Ikaw naging kuanteng, ingon dito nga luoy kaayo si Britney.
<laughs>
Padungdong.
Oy, ako nagkuano nag
Padungdong ko to kuha kasi Britney luoy ko gipandala mga laki.
Loy.
O Britney kulang sa 1K.
Yeah. Thank you, Dam.
More blessing.
Amore.
Ay, okay.
Ay, uli kagahapon 1K lang.
Thank you, Dam.
Wala man si Rhea. Argel, 1.5.
Oh, Argel. Ha?
Sure ba?
Ay, naku, kapila taga diri ko na.
Ah,
Ayan, wait. Okay, kinsa Bakang and Audrey, 1.5.
Okay.
Tunga mo sa 1.5. Tunga mo sa 1.5. Tag 750 mo.
Lalain ang nawa sa tunga. Sakto na lang 3.
Ha?
1.5.
Ikaw na bang wala kay gibuhat kasi kita video, sige kwando.
Na okay.
Dali bayad ang purman?
Siliga mo sa timok adlaw.
William Agnonon.
Ay, para to ara.
William, wala pa di William, William sa pick.
Ah.
Sa madawat uy.
Amanda og Jpard.
Amanda.
Eh.
Jpard!
Ada di sa madawat.
Ah,
Igna katunga mo G-Port igna.
Eh. Ah.
Kinsa wala na kabayan si Rhea na lang.
Ah.
Ate mo ni, ate mo ni.
Ah, ana, oh.
Wala na ko sweldohon. <laughs> Ano lang man naman ang mga laki.
Julius Lago day.
Ayun na si Julius giuli man siya. Once giuli gali invalid na dayon. Boy na tanan. Wa mo sa tigihimo, sa gibuhat gahapon.
Nagtadtad-tadtad.
Siya sa kwan prutas.
Mugali pag prutas o kaya napag pinya ibalik ko lang sa iyaha. May saging na to. Sa iya na lang tigaan.
Yeah.
Yeah, wala nagdawat si Argel eh. Salamat, nabawasan ko 1.5. Thank you so much, Argel. Wala siya nagdawat kay Pero hindi unya masud sa lalaki kuno unya na.
Pagkadiri man ko.
Asa mga lalaki dai? Para sa kuya sa iyang kiki nga natanggap na siya.
Dito na lang paninglon. Pila tanan nimo na sweldo for today's video?
Ah, dito na lang. 20 sa ila tanan, 20,500. 10K din sa mga laki. 1,000 na sila kay iguro sila nagpasan-pasan ano sila naglimpyo kay. Tag 1,000 sila na po sa 30,500. Naa pa na dito sa balay.
Oh, wala pa dito.
Ang ako pong mga ayaan. Ginoo! Di na ko magpasko eh. Kulira cancel tanan ang sayaw, ang contest.
Oy,
Thank you so much.
Wala pa yung mga
Uy, baka mag-practice na ra ba ka?
Gani, focus na po sa practice karon, Maring.
Oo.
Pero mag ayuha gid ninyo, grabe kay murag namudagan karon sa 15 10 5 ang contest. Oo, kaya na naghatag. Thank you so much, Mama Yalia. Thank you so much kay Ate Fernan Cheng. Thank you so much kay Mama Glendy of Twins Gigi Samgyupsal. Meron silang binigay para sa Pasko.
Perfect!
So, lahat 'yon ay ilalagay ko sa premyo para ganahan ang mga candidate or contestant.
No! Nako!
Oo, sa pagkaon, siguro mag-entrance gyapon ta, tapos open gyapon siya for public. Pero ayaw mo kasuko kung taguan ta mo plato.
Oo.
Daghan saging diha, pag budol fight ka mo. Mamista, mamista, mamasko, mamasko ha. O kaon na ta sa mga nilamigasan mo.
Ayan na, mga awan.
Okay, mga ano na lang. Wala na mga manang kay mo. Oo.
Ani na lang mo dire.
Oo.
Kay magsabot ta. Kutong namasko gahapon, pista man gahapon lahi ang Pasko karon pamasko mo dire kay maghatag ko. Ginoo ko pila no pagkaon kay nakaredy naman ta diha, maingon mi nga gutom. Kami gigutom mi gabi eh, nangaihaw ang manok.
Eh, wala ay pero giingnan jud ka unsa ka di na kaya ay pwede lang kay batasan.
Lahi batasan, kami pa hinungdan nganong nagkasagisikat siya. Lahi batasan sa personal, may lang sa kamera. Gisingil ang entrance.
Gibalik.
Nag-comment-comment man siya, nag-comment man siya sa ako ha.
Oo.
Ikuha na mo ang entrance oy kay mong gyapon na nana na ko nga. Gi-explain mo ko kayo siya nga ambot lang, gi-block din ako. <laughs> Nag-comment man siya. Nga siya nga, mailang ka sa mga lalaki.
Oh.
Imong gipakanta, samantalang kami naka-play na music nga ulawan mi. Gipa-stop mi nimo.
Oh.
Imong ko gipa-stop ta mo kay naay videoke.
Oh.
Oh, gipa-stop ta mo kay naay videoke ngano mo nga manta pa man mo nga tigaan ta man lang mo kwarta og nagkadugdug mo gipanggutom mo.
Oh.
Naa man naka-display ang pagkaon nga mo naka kay inyo giipos nga mo kanta mo.
Oh.
Katigaan ta man mo bisag di mo manganta.
Oh.
Gipadto ta mo tindahan.
Oh.
Tignan pa na akong stop nga tigaan mo kwarta.
Oh.
Unsa inyong gibuhat nanlakaw mo, di pagreklamo nga ipanggutom mo. Ginoo ko.
Nga nag di sa paghukaran ta pa mo. Wala plato kay nami gipagtaguan og plato.
Oh.
Muingon gitaguan ko ng plato. Wa may nagtago plato, mag-refill to ni plato kay among plato dito plastic na lang butang to namo sa kanang kuan.
Oh. Paper plate.
Paper plate.
Oh.
Naglagot naman ko kay dagan man yaw yaw. Ah, ay na sila pakauna. Di nadamay ang tanan. Og dili na kamo nga og yaw man gapon. Tinuo ko, wa pa mo talong turog sige katiman na mga samok sa ning uban kay timing ko nila nga pista diri ay wa na nahutan na may pagkaos gabi kay ngano.
Oh.
Di man to sila invited gani pag diri. Napay nang ingon nga worth it ba kaning 20 kulira.
Nasuko pag kay ilang kay batasan.
Suko ko worth it ba daw ang 20?
Oh.
20 ra kuno entrance niya ang unsa di wala mga satisfies kaon. Ginoo, kapoy ra ba ang mga tagaluto wala goy lami unta to.
Inanay gid ang pista mare.
Gani. Kapoy ko eh, di na ko sa amo karon na now I realize mamili ka sa dalawa. Either dili ka magpista or magpista ka pero daghanon nimo.
Oh. Kung gahon nimo.
Kay ngano daghan gyud reklamo kung di makakaon. May di na lang ka magpista, wa patas tanan. Amang sa ko padulong ani kung di ko magpista. Muna I declare sa birthday na ako, Mulakaw ko out of town or out of the country.
Di na ka mag-birthday. Ikaw na isa.
Oh, para way rason nga lain ko batasan. Uban po ni mga yawa po dayon, dako gyapon gasto.
Di gid nila pabilin oh. Di gid pabilin. Kani.
Buhay.
Dili oy wala.
Maglista ta. Karon maglista ta karon sa mga bayot. Way mahaya ang mga gagmay ginako gitan-aw nga mga wala kayo gibuhat, na uban sige mando lang, sige vlog. Kuan ta karon.
Dili ta magkuan.
Dito ta sa kakapoy, kahago, na sige silhig, nga human naman unta.
Nahurot ang yuta.
Tanawa, pila, iya pa ang dahon. Ang pungkol sayo kayo, daghan na kay nasilhig. Amo wa jud. Nagsige na ko bunda-punda, kana-ana, wa pa nang bangon oy. Kawan, karon bangon mo tanan, wala na buhaton. Sulduhan ako kagalingon, basta kay ko gibuhat. Awa mo ha. May putong-putong kamot kay Yaw-yaw nang Ino na bukol ko lai batasan.
Uman sa pista nagyaw. Yan ano ganito maghapon gid ay wala di mo pakantahan katagaan lang kwarta.
Oo, yan ni sila din eh. Mamasko mi, mapista man karon kaon na mo didto na di siya pakaadto kay grabe kadagan lang na. Wala kay plato kay wala mo gi sa mo tanan dinhi. Ay mga bayot nga na dito pasakan na ako wala na ko gipatgaan. Wala na ko ka lang unsay na din na ani sa din ninyo kay napatay guest nga maabot ba ya unya daghan ba kay sila taga Bukidnon. So wala na ko. Unsay na dadto. So wala na plato kaayo, wala gyud plato, nagsalo-salo na lang to uban. So wala na kakaon siguro itong mga bae. Karon human nila gibot-ibot balik ba sila te mga anta. Ano lagi mo kanta lagi kanay video kay isa pamuhatag yapon ko. Gi-play din nilang music kay magkanta na. Ay lagi magkanta, Britney, uban na dito sa tindahan, dito sa tindahan magkanta. Ana rin ko. Mga lain ni sila kay wala ko no kumanta niya, play na daw music bato dito. Ibalik yun niya ang entrance na tag na 180 tag 20 isa. Yato dugang 50 kay para manlakaw na ako mag tiga tag 300 wa ko tigayan isa.
Good, diretso na sila giyaw-yaw.
Ano na sa nga taga ini kay kanang mas ngay kinaskuhan ba. Kay dito lang yaw na nagulat ko kung mga mag-usap pa kay
Basta sila kay wala pa kanta. Ikaw dili lagi mo manganta. Uli na mo sa tindahan kung manganta mo kay dili saba ka videoke. Malain din sila, yaw-yaw din sila. Nakaabot ato, nakaabot dito sige yaw-yaw.
Oh, doon na di man bimbo.
Oh. Hindi nakaabot lang ni Jigjig, nasundan ni Diva. Ang yaw-yaw kay yawa gutom kayo, wala may pakanan ni Brenda, like batasan. Naglibo ko kung unsay problema niyo, wa mo pakanda, wa mo papapaskuha.
Kanta.
Nya nakita mo sa video nga nagkanta-kanta din ni mga lalaki, video pag yun. Comment siya dito. May langkas mga lalaki. Sa kami naulawan mi. <laughs> So mo na ilang instrument. Instrument instrument, di ba?
Ito yung mga kang diring.
Oh, di ba? Na, oh. Mama sila kay kusog kay ila te
Ito was plaster naman to, wala na may nagkuan.
Wala nagali sila kay nabay sila in the middle of commotion pa.
Kanindot para di na kapakanta ang kwarta na lang dito.
Mo galag ingon sa pwede niyo diya gi block na ko eh.
Mo na over there.
Pumunta yung nasa bukid kay.
Na di ka trabaho, Jen?
Oo, Lunes ya.
Ang nasundan nila.